Yes. So, yung maganda yung statement mo na yan. Okay, kasi iba, iba-iba tayo ng spirit, iba-iba tayong pangyayari sa buhay, iba-iba, may kanya-kanya tayo, di ba? Because we have free will, free choice. Choice mo yung ganito, choice mo yung ganyan. Choice mo, choice mo nga umupo dyan, di ba? Lahat yan, free choice, di ba? Free will. So, ang nangyari sa akin, naging free choice ko ang maging musikero. Okay? So, ibig sabihin, sinabi sa akin, free choice mo yan, ha? Oh. Matigas ang ulo ko. Nag-away kami ng tatay ko. Umiyak siya dahil sa mu- musikero ko. Ayaw niya maging musikero ko. Kasi mat- matindi siya eh. I mean, ang, ang airpot ko, professor, no? Principal, superintendent, hanggang sa director ng D I L G. Ganon siya katindi. Gusto niya akong maging pareho niya. Imposible yun, sir. <laughs> Sabi ko, hindi ganon. Lalo na pag musikero ka, sir, matigas ang ulo mo, bro. Bakit? Kasi gusto mong abutin ang gusto mong maabot. Tayo mga tao rito, lahat tayo rito, merong gustong abutin, di ba? May gustong masunggaban, makuna, makuha lahat. Gusto mo, di ba? Ang hindi nyo kasi alam na pwede kong i-share sa inyo, ang mga kailangan natin sa buhay ay humiwalay na.
Humiwalay na sa
Humiwalay na. Lumayo na. Kasi ang titigas ng ulo natin. So, kung gusto mong kunin, magpakahirap ka. Yon ang sinasabi, by the sweat of your brow, you shall eat. Pag hindi mo pinaghirapan, hindi ka makakakain. Gugutumin ka. <laughs>
So, so maliwanag po na sa advice niyo, paghirapan nila. Ah, no, kailangan.
Yes.
Pero paano nga po nila ah, mapapanatili yun at saka paano nila ma-ensure na maganda yung ending nila kasi hindi naman forever ang fame, ano? So,
Lakasan mo kasi hindi niya masyadong maliwanagan.
Okay. Yung mga bagong banda, okay. Kasi bawat entity rito sa mundo, mapabanda, mapaprofesor, o teacher, o whatever. Yung bawat isa doon sa mga entity, may level. Merong lower or lowest level, lower, pataas ng pataas, may mga level. So, yung mga banda na yung mga bago, may mga level yan.
Pagka ang banda merong problema sa buhay, kagaya ng may pamilya, may anak, kailangan suportahan, bumababa ang level so, sa, ng, ng kanyang art, artistic, yung, yung kanyang pagka-musikero, bumababa dahil hindi niya nagagampanan one hundred percent ang pagiging art, artist. No? Kailangan kasi, nangyari sa akin, talagang ginampanan ko. Kahit na anong mangyari. Kahit na mag-iiyak pa yung tatay ko dyan. O sige. Yeah. Pero pinagbigyan ko pa rin sila. Si, si erpat ko, nag-aral ako, tinapos ko. Nakatapos ako ng psychology. A B Psychology sa, sa Iloilo, San, San Agustin. Pagka-graduate ko, ayoko nang umakyat sa entablado, magsuot ng mga toga, ganyan, ganyan. Ayoko. Dumating yung aking uh, contract galing Japan, bukas aalis na ako. Eh di, di ako naka-marsya, di ba? Galit na galit si Erpat. Eh, wala siyang magagawa dahil yun, eto na eh. <laughs> Ito na eh. Ito na yung flight number, lahat. O, may down payment, kompleto na. Contract. O, di, away kami. Hindi ako kinausap for five years. Five years, walang talkies, wala. Nasa Japan ako, tumatawag ako, hindi ako sinasagot. Ganyan ang dedication ko sa music. Ganyan. Okay? So, ang payo ko sa mga bago ngayon, kung sila ay may mga asawa at pamilya, may anak, gampanan na lang nila dalawa. Pagiging musikero at pamilyadong tao. That's it. Dalawa. Dalawa. Ganun lang.
Salamat. Salamat po.
Ano, hindi niya nakuha yung advice.
Salamat. Meron pa bang gustong magtanong?
Lalapit na lang ako mamaya.
Sige. Tanong pa.
Kung wala na,